Ding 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 ding.
괜찮아.
Ding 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 ding.
괜찮아.
Ayun, yes, yes, yes. Ano daw yan?
Ding ding.
괜찮아.
Ding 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 ding.
Magandang, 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 magandang gabi na naman sa inyong lahat. Andito na naman ang inyong pambansang kumareng expired. Kamusta naman ang mga kumare, kumpare kong expired dyan? Eto na naman ang inyong paboritong programa na kung saan, yes, babasahin natin ang inyong mga liham, problema ng inyong buhay. Yes, so, ano daw yun? <laughs> Problema ng inyong mga buhay, pag-ibig, problema ng inyong kapitbahay. Agoy, asan na yon? At ayun na nga, mga kumare ko. Shout out naman sa mga nakatutok ngayon na nag-aantay. Yes! Shout out, shout out sa 2 million na nakatutok ngayon. Eto nga po pala ang inyong programa na kung saan ang paborito niyong programa. Ayan, ulit-ulit ako. Ang paborito niyong programa na kung saan babasahin natin ang inyong mga liham. Liham ng inyong buhay, problema ng inyong buhay. Ulit-ulit ako agad. Eto ang I-Talk to Your DJ Meyora na. Gusto mo yan, gusto ko yan. Kamusta, kamusta sa kalabasa, okra, babasa? Agay, ano daw? Ayan na nga, mga kumare, kumpare kong expired, pagalawin na ang inyong baso. Shoutout naman kay Ma'am Elizabeth Butalan. Shoutout sa'yo. Sir, Ma'am Laiko Jillian. Oy, is tuning in tonight. Oy. Thank you so much. At kay kumpare kong expired na si kumparing Mer Palataulan na. Agay. Pa-share naman ang ating live, mga bebe kes. Ayan. Check natin. Share natin sa ating community ba? Wala yung aking director, pasensya na. Ano ako ngayon? Nagsusulo ba?
Sandy Oliverio, the best.
Parang Neneng B ang kanyang katawan. Ang sarap mong titigan. Rosas ka pa.
Ayun, oh. Kamusta, kamusta? Good evening sa English, naimbag nga rabii sa Ilocano. Agay. Napakasaya yung gabi natin ngayon dahil magbabasa tayo ng isang liham mula sa Allacapan, Calapan. Calapan, Mindoro. Ayan, nakaabot tayo sa Calapan, Mindoro. Agay. Shoutout sa 3 million ngayon na nakatutok tonight. Magpakilala kayo at mabati kayo. Ano daw yun?
Nabubulol tayo, oh my God. Oy, Ma'am Neil, kumare kong expired si Neil, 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 Neil. Ang dami mo. <laughs> Thank you so much. Pa-share po ng ating live, mga bebe Kes. Thank you so much. Asan na yun? Ayan pala. <laughs> Nakalimutan ko na yung aking V8 ba, agoy. Ang tagal ko na kasi hindi nag-live. By the way, ayan, shoutout sa mga kumare, kumpare kong expired dyan na nagtatanghalian, nag-uumagahan, at naggagabihan saan man kayo lupalop ng mundo ngayon. Ayan, shoutout, shoutout po sa inyong lahat.
Chicharong ka ba?
Yes. Uy, ano, binabati ko lahat ng tawag nun, nakapasa sa Napolcom. Ayan, yes, yes, yes. Congratulations mula sa inyong pambansang kumareng expired, agoy. Ay, most especially, congratulations sa aming kapatid na si Dennis Danao. Na si, ano daw yun? <laughs> Ba't ba nabubulol ako ngayon, agoy? Si Dennis Danao. Ayan, congratulations sa aming kapatid na si Dennis Danao. Yoo! Ang galing. Congratulations lahat ng mga nakapasa sa Napolcom. Mabuhay kayo hanggang gusto ninyo. Ayan, andito na din ang aking kumaring expired na si Jane Margaret Bautista Batong. Thank you so much. Thank you, thank you so much for tuning in. Pa-share po ng ating live, mga bebe Kes. Ayan. Maganda talaga yung ating problema ngayon. Maganda. <laughs> Yes, totoo po. Magandang maganda. Magandang maganda po kayo. Agay. Ayan na nga. At syempre, may pa-survey ang inyong DJ Meyora. Nag-survey ako sa department store. <laughs> Agay. Totoo po, nag-survey po ako sa department store at marami po akong na-survey. Ay. Ayan. Oy, shoutout sa 4 million na nakatutok ngayon. Hindi ko alam kung updated ba yung aking views ngayon. At <laughs> na-surprise ba kayong magla-live ako ngayon? <laughs> Kasi din po na-surprise din po ako. <laughs> Ay, shoutout, shoutout po sa inyong lahat. Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa dahil maaga tayong magbabasa ngayon. At syempre, kasama ko kayo sa magpapayo ngayong gabi. Oh! Pa-share po ng ating live dahil lahat po ng mag-share ay syempre iroroleta natin, mga kumare, kumpare kong expired. At syempre pwede kayong manalo ng GCash. Agay. Yes, pwede po kayong manalo ng GCash.
The ladies' favorite.
Hindi ko alam kung may music ba ako dyan. Press 1. <laughs> May music po ba ako? Pa-press 1 naman. <laughs> Bakit parang ako lang yung nag-e-enjoy sa music ko?
Shoutout naman sa 6 milyones na nakatutok ngayon sa atin. Maraming maraming salamat. Kayo po ba'y nag-agahan, nagtanghalian, naggabihan na ano pong naging ulam ninyo? Apakaingay na naman ang inyong DJ Meyora. Sorry na. Si Ma'am Prince Kilay Codillian, bago siya sa ating live. Okay, palakpakan naman natin. Thank you so much. Si Ma'am Elizabeth Butalan also. Oy, thank you so much.
Sa spaceship
Ang title ng ating liham ngayon ay One Night Stand. Agoy. Oo, from Calapan, Mindoro. Pinadala po niya ang kanyang liham via Messenger. Agoy. Shoutout also sa aking kumareng expired na si Vanessa de Vera Kasupang. Thank you so much for tuning in. Pa-share po ng ating live mga bebe kasi pag 10 na kayo, pwede na tayong magbasa ng liham. <laughs> May requirements, ganon. <laughs> Ayan na nga. Pwede po kayong magpadala ng inyong liham via Messenger, via text. Okay lang po. Ayan. Pakisave po ang ating hotline. Oh, may pa-hotline. <laughs> 0915-152-8129. Ganon. Okay, via Messenger na lang po. Diba? Parang napakasarap ngayon mag-ulam ng ano, bulalo. Ate, at ano, Kumaring Jane Margaret Bastung, anong ulam niyo po? Bulalatong. Sa amin po kasi balatong. <laughs> Ano daw yun? Ay, maraming maraming salamat sa lahat po na nag-share. Ayan, isa-isahin ko po kayo at iroroleta ko po kayo. Yes po, iroroleta ko po kayo. <laughs> At pwede po kayong manalo ng GCash. Opo, pang load lang. Hi, Kabsat! Oh, yan, nandito na din ang aking kumareng expired from Canada. Ah, kumareng Carmel AR. Yes. I follow niyo po ang kanyang page. Yes po. Lagi po yan nagla-live. Napakaganda po niya. Napaka-sexy. Saan ka pa? Ah. Shoutout sa'yo. Maganda kong kabsat from Canada. Basta sa ano siya. Sa ibang bansa. Ganon. <laughs> Ano? At least, di ba? O sa ibang bansa. Sa Canada ata. Pagalawin ang baso, kabsat Carmel. Agoy. <laughs> Diet ako, ma. O, sana all nagda-diet. O, mag-diet na din tayo. Bukas na lang ako mag-diet. <laughs> Bonggang-bongga, yes po. Ayan. Ay, follow niyo si Kabsat Carmel. Nagla-live yan, yung mga hugot naman yung kanyang content. Anyway, hindi na tayo magpapaligoy-ligoy pa. Babasahin ko na ang ating liham.
Yes, excited na ako dahil ang aking direktor ay nagmamadali. <laughs> Nagmamadali na. Ate Jane, wag ka munang matulog. Nag-start na, agoy. Oo nga. <laughs> Si kaantok na si, ano, si TL. At eto na nga, tayo magbabasa na ang liham ni Romina from Calapan, Mindoro. Yes, shoutout po sa 9 million na nakatutok ngayon. Maraming, maraming, maraming salamat. Mabuhay po kayo hanggang gusto ninyo. Yay! Eto na, tayo magbabasa na. Ito pong liham na ito ay galing pa sa Calapan, Mindoro. Dear DJ Meyora, I'm sure, Maring Meyora, malalasing kayo sa ibabahagi ko sa inyo ang aking munting pag-ibig. Ako po si Romano sa umaga, Romina naman sa gabi, na taga Calapan, Mindoro. I'm 19 years old, stunners, at mulat sapul, beloved ang puso ko sa mga boylet. Agoy, <laughs> confirm, isa po siya sa mga kafederasyon po natin. <laughs> Diba? Alam ninyo, Maring Meyora, lagi po akong sawi sa pag-ibig. Sawi din ako sa aking pamilya. Pero hindi ako sawi sa aking trabaho. Nakikisali po ako sa mga pageant, sa mga barangay, at sumali na din po ako sa telebisyon. Kaso nga lang, hindi ako pinalad dahil hindi pa siguro ako hinog. Sabi?
Fast forward, fast forward po, Maring Meyora. Nalasing po ako sa iskinita. Sa iskinita ng Ermita, Manila dahil ito yung latest na pageant na sinalihan ko. Kaso, lot-lot ang lola nyo. Ibig sabihin, hindi siya pinalad. At doon ko nga nakilala si Adan. Eh, kinikilig ako. Ayan, doon daw po niya nakilala si Adan. O, sana all. Agay. Yee! Hoy, hello po, Ate Jacqueline Taule. So, eto na nga. Isang gwapo at matangkad na yummy na basketball player po siya. At siya po ang muling nagpatibok sa aking puso. Napaka-caring at love na love niya ako, DJ Meyora. Nagmamahalan po kami at tanggap po ng aming parents. At nagsasama po kami sa iisang bubong. Sana all. Sa tuwing umaga, bago po siya pumasok sa school, ay hinahatid at sundo po niya ako sa work ko sa salon. Ala siyang pakialam kung ano po ang sabihin ng kanyang mga kaibigan at kapitbahay dahil isang bakla ang kanyang kasintahan. Hanggang sa dumating ang isang araw, Maring Meyora, na hindi ko po alam kung anong gagawin ko dahil nakita ko po ang aking Adan na may kahalikang babae sa kanilang campus. Ay! Nagloko ka agad? Grabe naman yan. Shout out Richard Junio and Ate Margie. Hello, shout out sa'yo. Sa inyo pala. <laughs> Grabe naman yung sender natin, ano? Anyway.
Nilasing ko po ang aking sarili dahil sa aking nakita. May kahalikan at kalandian ang aking Adan at hindi ko po alam ang gagawin ko sa oras na iyon. Grabe naman yan. <laughs> Di ba? Pagkatapos yung makilala, tapos nakita niyang may kahalikan, eto na nga. Nasaktan na, agoy. <laughs> Shoutout po, Ma'am Kels Rasa Salvador and Jen Macaraig Tangilan. Ayan. Thank you so much for tuning in. Eto na nga. Ba't na ba na we're getting to know each other? Umuwi po akong basang-basa sa ulan. Nasalubong ko po si Ruel, ang kapatid ni Adan. Sa oras na yon, hindi ko namalayan na bumagsak na po ako sa daan. At binuhat po ako ni Ruel patungo sa bahay nila. Ay, agoy. Pagdating po sa kwarto ay hindi ko alam kung kwarto ni Adan or kwarto ni Ruel ang pinagdalhan niya sa akin. May nangyari sa amin ni Ruel, ang kanyang kababatang kapatid. At sa oras na iyon ay uminit ang gabi namin. <laughs> Sumabay pa po ang ulan sa oras na iyon. Agoy. Ang bilis. Di ba nga? Anyway, huwag na nating anuhin yon. <laughs> Pasintabi sa mga viewers nating mga 18 years old pababa. <laughs> At pasintabi sa mga kumare kong expired dyan na walang jowa. <laughs> At syempre sa mga kumpare kong expired din dyan na walang jowa. Ay, yung single and not ready to mingle, ganun. <laughs> Paggising ko sa aking tabi, ay katabi ko na po si Ruel. Maring Mayora, mahal ko na si Ruel dahil nagtapat si Ruel pagkatapos ang nangyari sa amin. Ano po kaya ang magandang gawin ko, Maring Mayora? Gumagalang, Romina. <laughs> Di ba nga? Apakamarupok ng ating liham sender ngayong gabing ito. <laughs> Shout out, Mabel Guya Carlos. Ayan ang aking kumaring expired. Thank you so much for tuning in. I love you. <laughs> Ayun na nga. Actually, hindi na nakaka-stress yung binasa natin ngayong gabing ito. <laughs> Di ba? Kinilig ako ng bahagya. Pero napakalandi mo, Romina. <laughs> Uy, Ma'am Chris DG, ang aming napakagandang operation manager ng Robinsons Department Store. Thank you so much for tuning in, Madam. I love ya. <laughs> Kinabahan naman ako bigla, Madam. <laughs> Thank you so much for tuning in. Hello, Ma'am Mel. Shout out Mabel Guya Carlos. Ayun na nga. Ano bang pwede nating ipayo kay Romina? Ayan, sa mga gustong mag-comment dyan, comment lang po kayo.
Sandy Oliverio.
Ayan na nga, kung ako ang tatanungin kung ano ba ang iyong gagawin. <laughs> From Rafi Balinuyos Indong. Makapuyat kami at Ma'am Mel, opening nak pay no bigat. Agay. <laughs> Sorry na. <laughs> Ayan na nga. Payuhan niyo na si Romina. Ang problema niya, mahal na niya. Mahal na daw niya ang kapatid ni Adan. Oy, thank you so much, Romina, sa iyong pagpapadala ng iyong liham mula pa sa Calapan, Mindoro. Ayan. Thank you so much. Payuhan nyo na sa mga gustong magpayo dyan. Just comment down below. Okay? Ako naman, ang maipapayo ko sa kanya, hindi kita masisisi, kumare kong expired, Romina. Dahil isa ka lang namang kabilang sa section ng mga MARUPOK. Ayan. Alam niyo yon. Yung spelling ko, marupok. <laughs> Apakamarupok mo na one night stand ka lang pero mahal mo na siya, agoy. <laughs> Meron palang ganun, no? Totoo ba yon? Ano? Uy, Madam Joy Peralta Paralag. Thank you so much for tuning in. <laughs> Kayo ba, pabor ba kayo sa one night stand tapos mahal niyo na siya kaagad? Parang wala namang ganon. Parang tawag lang ng laman, ganon. Di ba nga?
Hasta la Bizares.
Kayo ba? Sige, kayo muna, magpayo muna kayo bago ako. Sige na. <laughs> Meron pala akong survey sa aming, nag-survey ako, ayan, nag-ikot-ikot ako.
Problem solved na, Romina. O, di ba nga? Ano yon? Anong payo mo sa kanya, ano, ating Jacqueline Taule? Sa mga gusto po palang mag-share ng aking live, ayun, pwede po kayong manalo ng GCash. Tumataginting na GCash. Yes po. <laughs> Ayan, bubunot tayo sa ating survey kanina. Sino kaya ang mapalad na manalo? Sir Princess Jackson Macapagal is watching tonight. And Ma'am Rodaline, oh, yung aking kumaring expired, si Rodaline, ayan, is watching tonight. Thank you so much. Eto na nga, ang nanalo sa ating pa-survey, ayan. Yung mga nagbigay kasi ng kanilang problema ay bibigyan ko ng small gift. Charis! Eto na nga! Ay! Parang hindi naman to problema. Sige nga, ano ba, magkano, ma'am? <laughs> Bakit may presyo? Ano, Ate Margie? <laughs> Ba't may presyo? Ayun na nga. Hello, hipag mo. Happy New Year. Hello naman sa aking napakaganda at napakasexing hipag, si Joy Peralta Paralag. I love ya. Eto ang mapalad na nanalo sa ating bunutan. Chares, may bunutan. Eto na nga, si Gemma Rose Betiong. Ayan, sabi niya, sa buhay-buhay natin dapat laging happy kahit anong dumating na pagsubok. Ay lagi pa rin tayong matatag at laging magdasal. Iwasan ang pagka-stress, yun lang. Thank you, Madam DJ Meyora. Agoy, wala siyang problema. <laughs> Bunot tayo ng isa pa. Yung may problema sana, gano'n. Sige na, payuhan niyo na si Romina bago ako magpayo. Problema niya kasi mahal na daw niya si Ruel, ang kapatid ni Adan. Agoy. Na one night stand lamang niya. Mahal na niya kaagad. Barilin ko kaya si Romina. <laughs> Di ba? Hello, DJ. Hello. Shoutout sa'yo, kumare kong expert. Gemma Rose Castillo. Ayan na nga. Yes, nanalo siya. Ayan. Isa pa. Bumunot pa ako.
The best!
Ayan, eto na nga. Sabi, deserve ba ng isang ama na makita ang kanyang anak na hindi naman nagsusustento? Madamot na po ba ako sa lagay na yon? Agoy. Ayaw niyang pabanggit ang kanyang pangalan. Ang sakit naman ng problema mo. Oo, deserve ng isang ama ang makita ang kanyang anak, di ba? Pero hindi deserve sa part na hindi siya nagsusustento, ganon. Di ba?
Madamot na po ba ako sa lagay na yun? Hindi naman. Prinoprotektahan mo lang yun. Nasaktan ka lang. Ganon. <laughs> Salamat sa pagpapadala ng iyong problema. Thank you so much. Ayan, may dalawa tayong bibigyan ng gift bukas. Ayan na nga, papayuhan na natin si Romina dahil ang oras natin ay tumatakbo. Hindi gumagapang. <laughs> Ayan, sa mga gustong magpayo, pwede pa po kayong humabol. Thank you so much. Sa lahat po ng nakatutok ngayon, maraming maraming salamat. At sa lahat po ng nag-share sa ating live, I love you so much. Ayan na nga, ang payo ko kay Romina ay hindi kita masisisi dahil isa ka lang namang, sabi ko nga, isa ka sa mga kabilang sa section ng mga MARUPOK, mga marurupok. Yes. Pero syempre, eto nga, hindi mo din naman nasarapan siya ipag di yun pagmamahal. Yes, tama ka. Tawag yun ng laman. <laughs> Hindi mo naman masisisi. Ay, hindi pala. Nagkasala nga si Adan, pero hindi naman, nagkasala ka din naman, nagloko ka din naman. Tama ba? <laughs> Yes, nagloko ka rin naman kasi syempre naka one night stand mo na siya. At mahal mo na nga siya. Gigil mo ako eh. Di ba? <laughs> Nagloko din naman siya. Totoo nga naman. O di ba, ipaglaban natin. Ay, shout out Joyce Madriaga. Ayun na nga. Ano bang maipapayo ko sa kanya? Nawala na tuloy ako. Yes, oo, tama si Ipag Joy. Nasarapan ka lang, tawag yan ng laman. Tigilan mo ako. Hindi, tao lang din naman siya, nagkakamali. Pero i-assess mo muna ang sarili mo kung talagang mahal mo si Roel, di ba? Nagsasama na nga kayo sa isang bubong eh. Iisang bubong kayong tatlo, tigilan mo ako, Romina. <laughs> Ayan, pumili ka kung sino nga sa kanila dahil nga, syempre, hindi mo namang masasabing hindi mo na mahal si Adan sa isang gabi lang. Tama. Di ba? Tama, tama. Tama. I-assess mo muna ang iyong sarili dahil sa bandang huli, ikaw din naman ang magdedesisyon kung sino ang pipiliin mo sa kanilang dalawa. Yun lang yung payo ko, di ba? Dahil sabi ko nga, nagloko ka nga din naman. Hindi ka nga lang nahuli. Thank you so much sa umabot tayo sa 15 million. Maraming maraming salamat. Oy, pasensya na sa late nating live. Malantutay siya. Tama, Ipag. <laughs> Malantutay. Parang may pinagdadaanan ka. <laughs> May pinagdadaanan ka ba ngayon, Ipag? Yung totoo.
Eto na nga, maraming maraming salamat sa lahat po ng tumutok ngayong gabi. Inaway, hindi pinayuhan. Oo. <laughs> Nanggigil. Parang na-high blood nga ako ng mga 50%. Ganun. Ayan na nga, nagagalit na yung director natin na tayo'y mamamaalam na. Mamamaalam. Yes, bukas po ulit tayo magkwentuhan, magharutan. <laughs> Dahil limited lang yung time natin, mga kumare, kumpare kong expired. Yes. Yan, tuloy-tuloy na po yung live natin sa lahat po ng mga gustong magpapayo, liham, magsulat lang po kayo ng liham ninyo via messenger or via text sa 0915-152-8129. Yes, babasahin ko po yan lahat. Thank you so much and congratulations sa dalawang napili kanina. And syempre sa mga gustong manalo ng GCash, share nyo lang po ang ating live at iroroleta ko po yan. Ayan, hanggang sa muli mga kumare, kumpare kong expired. And eto na naman ang inyong pambansang kumareng expired na na nag-iiwan ng isang kataga na kung ikaw ay iniwan, huwag kang mag-aalala. Dahil pagkatapos mong magpagwapo or magpaganda, siya rin ang mag-aalala. Yon! Ay, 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 ay. Paalam!